Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction, opinion itong balita sa Inquirer dot net headlines. Uh, former National Democratic Front Chairman Luis Jalandoni, ninety, die. So pumanaw na. Ito po yung partner ni late Joma Sison na na-exile sa Netherlands. So sumakabilang buhay na siya. Okay, basahin natin itong article. Luis Louis Jalandoni, former chair of N D F, has died. The Communist Party of the Philippines announced on Saturday. He was ninety years old. So kahapon, ito ang statement ng Communist Party of the Philippines. It is with deep sorrow that we announce the passing of Ka Louie Jalandoni, beloved by the masses. Wow. <laughs> A true internationalist, revolutionary leader, and stalwart of peace. Jalandoni passed away peacefully on June seventh at nine oh five A M, three P M in Manila. Okay, so anong petsa ngayon? Otso? Otso na ba ngayon? seven. Yeah, otso. So kahapon siya pumanaw, alas tres ng hapon, Manila time. In his final moments, Ka Louie was surrounded by his comrades, his wife Connie, uh, and his family. We express our condolences to Ka Louie's family, whose love, strength, and support accompanied him through decades of service to the Filipino people's revolutionary cause. Jalandoni was born on February sixteenth, nineteen thirty-five to a landed, o yung haciendero, landed family in Silay, Negros Occidental. He was reported to have donated farmlands he inherited from his family in the nineteen sixties to landless workers. Ito ang kwan, dati siyang pare. Okay? He became a Roman Catholic priest in Negros and co-founded the Christians for National Liberation in nineteen seventy-two. The underground revolutionary organization sought to unite church members in advancing progressive causes. So, Christians for National Liberation, isang uh, front ito ng mga Christian workers kailang lumalaban sa gobyerno.
In nineteen seventy-three, authorities arrested him together with Connie Ledesma, a former nun and school principal who would become his wife. He formally left the priesthood in nineteen seventy-four and married Ledesma later that year. Jalandoni is survived by his only son, Jose Edmundo, and two grandchildren. An Inquirer article in September twenty eleven described his life in exile as having one foot always rooted in the Philippines. Ito, ang natatandaanan ko itong Luis Jalandoni sa mga peace talks na halos taon-taon ginagawa. Pumasok ako sa serbisyo nineteen eighty-three, nineteen eighty-six, yan na. Nagsisimula na ang mga peace talks. Uh, different presidents of the Philippines, peace talks palagi. So itong si Luis Jalandoni, siya palagi ang humaharap sa peace talks with the government. Ito, Jalandoni was National Democratic Front chair from nineteen eighty-nine to two thousand sixteen. The Communist movement credits him for his crucial role in leading peace negotiations with the government until twenty sixteen. So, ano ang nangyari sa mga peace talks between the government and the communist? Puros kalokohan. Walang sinseridad ang C P P, N P, N D F pagdating sa peace talks. Makipag-peace talks lang sila para makapagpahinga. Makipag-peace talks sila para makaregroup, para makarecruit. Ganyan ang nangyayari mula pa nung panahon ni Cory hanggang pagdating ni Tatay Digong. Yan, peace talks pa rin. Kaya lang later on, nung makita ni Tatay Digong na hindi sila sinsero, nakikipag-peace talk sila. Mamaya, ambush, kaliwat kanan, namamatayan tayo ng sundalo, sundalo, pulis, C A F G O. O yun, nagalit yung Tatay Digong natin. Kaya, kinat off niya yung peace talks, nag-declare siya ng all-out war, pulbusin ang mga makakaliwa. Kaya naipanganak yung N T F L C A C, National Task Force for Ending the Local Communist Armed Conflict. So, itong administration ngayon, ayun, uh, kailan ba yun? twenty twenty-three ba? November, yun. Sinimulan na naman nila ng peace talks kuno. Ang daming nag-react. Pati mga Men and women in uniform, both active and uh, retired. React, ah, bakit ka makipag-peace talk? Ah, malapit na silang maubos. O, mabuti, hindi na itinuloy. So, makita nyo, wala na. Ah, hanggang papel lang yung peace talks, yung pinirmahan, joint communique noong November of twenty twenty-three. Ngayon, dahil nakita ng administrasyong ito na unpopular move, makipag-peace talks ka sa makakaliwa, kaya wala na. So, ano ngayon? Well, as a Filipino, ako and my family, nakikiramay kami sa pamilya ni late uh, Luis Jalandoni. Ganyan talaga, darating ang buhay, papanaw na tayo sa mundong ito. Death. Uh, maalala ko yung turo sa amin ng aming military bishop. Death, meaning departing eternally, abandoning all to heaven or hell. D E A T H. Yan po ang meaning. Departing eternally, abandoning all to heaven or hell. So, pag namatay tayo, saan tayo papunta? Langit o impyerno? Gusto nating mapunta ng langit, tanggapin lang natin ang ebanghelyo o good news ng Panginoong Hesus. Ano yung good news? A B C lang yan, ang good news. A, accept that you are a sinner. B, believe na maniwala na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. C, commit or surrender your life to the Lordship of Jesus Christ at the time of your death, of your death, of my death, I will go to heaven. Ang tanong kay Luis Jalandoni, asa man siya padulong? Langit o impyerno? I don't know. Kasi bilang communist, tinalikuran naman nila ang paniniwala sa Diyos. So, sorry na lang. Once nga talikuran mo ang Diyos, wala kang papuntahan kundi ang impyerno. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo ng uh, bagong bahay o disenteng bahay ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang balay sa matagaan namo karon og yero. Nga buslot na gyud ang ilang balay.
Tanaw na pangutangan na gani nagsinina aron nga.
Gipamutangan na gani og sinina.
Aron nga di mo kuan ang ulan.
Aron nga dili mo anang ulan. So naa gibutangan lang og sinina. Mga dagko na gyud ang buslot.
Og karon mao na ni ang natagaan og yero. Ah, kad
Salamat sa Ginoo nga natagaan na gyud kog sin nga bag-o. Kay sa sulod sa duha ka tuig nga among inantos niya nga tulo-tulo, di na gyud tuloan akong atop. Og salamat sa nagtan-aw sa video og sa nagsuporta.
mm.
Daghang kayong salamat.
Ay, ay, ikaw manalamat.
Ato sa gisandig kay aron dili mo.
Mga dagko na gid kaayo ang buslot sa balay ni Kuya ug karon natagaan na gid siya og yero. Pila na day ka tuig niya imong balay?
Napulo na katuig.
Napulo na ka tuig. So dako na gid kaayo ang bulsot. So sulod sa napulo ka tuig, ayha pa gid ka makapuli og atop.
O aya pa gyud. Busa nagpasalamat gyud ko nga naay bag-o nga sin nga gihatag. Kay di na mituluan sa ulan. Oh. Dok namong salamat sa Ginoo. Di nagpasa unang una una akong pasalamatan ang Ginoo og sa nagtan-aw aning video og sa nag-sponsor sa kuan sin nga nagatag og manginaot lang mi nga kini nga tabang magpadayon pa hangtod sa hangtod unta. Daghang kaayong salamat.
Ah, sige ah, salamat kaayo.